Bata, gusto mo ba ng candy?
Talaga po? Tara!
Lotlot!
Ano po?
Load mo muna si Mama, be! Ito number ni Mama, ah.
Opo.
Bata, gusto mo ba ng candy?
Talaga po? Tara!
Gabi na. Saan na kaya yung batang yun?
Kuya, uwi na tayo niya. Hanap na ako ni Mama.
Huwag kang maingay. Boss! Andito na ako sa tagpuan natin. May nakuha ka ba? Oh, dala ko na.
Lotlot to, ah. Diyos ko, ano na kaya nangyari sa batang yun?
Boss, anong ginagawa mo sa bata?
Kuya po, tulong, tulong!
Boss, wala, boss. Boss, wala, boss. Boss.
Taga saan ka ba?
Ito po ang number ng mama ko. Tawagin mo po.
Hello?
Ate, ate, palamos po.
O ito, isang daan.
Ikaw ba si Lotlot?
Apo.
May parcel ka dito.
Magkano po yan?
one thousand.
O, ito, bayad ko.
Thank you.
Ay, kuya, wait lang. O, ito tip ko sa'yo, isang daan.
Salamat. Bait naman.